Nasaan ka na? Ang bilis mo, ha? Ang bilis. Yan. Magandang araw sa iyo, fellow grower. Ang topic natin ngayon ay isang klase ng uh, uod na mabilis pumatay ng uh, halaman. At uh, ito, kung tawagin ito ng iba sa Tagalog ay ulalo. Yan. Yan larva na yan. Pagka yan ay uh, bumaon sa lupa at napakabilis niyang bumaon. Actually, kanina nakita ko na siya. Uh, bandang ibabaw kasi nagdagdag ako ng lupa dito sa aking uh, kamatis. So yung isinaling kong lupa, ayun, may kasama siyang ganito, nakita ko na kagad. And then uh, kumuha ako ng camera, siguro uh, mga three minutes, ganon. Binalikan ko siya, ayan, nakabaon na siya kagad. Malalim na yung pagkakabaon kaya hinahanap ko dahil meron pang isa dito na nakita ko rin. So, itong klase ng uod na ito, pag ito napasama sa inyong uh, container, sandali lang ay kaya niyang patayin itong halaman kasi kinakain niya ang ugat ng iyong tanim. So kahit po anong tanim yan, makikita mo na lang bigla na malalanta ang uh, halaman mo at uh, wala ka naman nakikita ang insekto, wala namang uh, uh, sumisira sa kanya. And then isang araw, isang umaga, malusog na malusog, buhay na buhay. Kinahapunan or kinaumagahan, makikita mo na lang, lanta na siya, patay na yung iyong halaman. At uh, isang dahilan dyan ay dahil po dito sa uod na ito, na kung tawagin nga ay uh, ng iba ay uh, ulalo. Ang pagkakaalam ko, itong uod na ito ay uh, uh, yung uod ng uh, nagiging salagubang. So ngayon, panahon ng tag-ulan, lumalabas ang uh, salagubang. Nangingitlog sila sa lupa at ito, ayan, ang laki, di ba? Ayan. So, normally yan, hindi lang isa. Ang bilis nilang bumaon sa lupa. So ito siguro para makita ko, kailangan ibuhos ko pa ang uh, lupa sa container na to. Dahil pagka pinabayaan ko yung isa pa na nasa ilalim, na hindi ko na ma mahukay, ay uh, panigurado papatayin niya itong uh, kamatis. So ito, hindi ko lang alam kung nangangagat kasi hindi ko naman siya hinahawakan, ano? Ganyan lang. Pero ito, uh, pinapatay ko ito. Kung hindi ko man ito pinapatay, ay tinatapon ko sa malayo talaga. Sa damuhan, halimbawa, ayun, doon na lang siya mabuhay, doon na lang siya uh, mag-transform uh, para maging salagubang.
Yan po yung ulalo. At dapat bantayan natin ang ating halaman sa mga ganitong uod pagka ganitong panahon ng tag-ulan. Nabubuhay kasi sila sa malamig at uh, madilim. So nocturnal ito. Sa ilalim talaga siya ng lupa. Yan. Parang dito, meron pang isa ako nakita. Ayan, oh. Hmm? Ayan, oh. Hmm. Nakabaon kaagad siya. Nakita ko nito kanina. Uh, sinalinan ko kasi ng lupa. Ayan, lupa na may uh, palay. So kinakain din kasi normally nila yung mga nabubulok na organic matter sa lupa. So kagaya nitong uh, lupa natin na mayroong palay. So habang nabubulok, kinakain nila yan. Pero pagka naubusan na ng kakainin, yung ugat na ng halaman natin ang uupakan yan. At uh, yun ang magiging sanhi ng kamatayan. Hindi ko lang masabi kung ito ay nagpapalipat-lipat mula sa isang container papunta sa iba pa. Yan. Sama natin doon sa isa. So, eto, natagpuan ko na yung uh, hinahanap ko pa at uh, nadagdagan ng isa pa. Bali kasi itong lupang uh, pinanggalingan nila ay uh, ibinuhos ko. Yan. At uh, uh, hinanap ko yung iba pang mga kasama. Ito, total, uh, apat itong nakuha ko na grubs. Buhay na buhay at ang tataba nila. Ngayon, ang uh, tanong dito ay paano ba natin maiiwasan na magkaroon ng grubs sa ating uh, halamanan? Well, mahirap pong maiwasan yan kasi uh, kasama sa uh, ecological uh, cycle yan, yung mga uh, uh, salagubang, ano pa, o uwang yata kung tawagin yan, uh, nangingitlog yan bandang uh, bago magtag-ulan sa ating mga lupa at uh, mapipisa yan, magiging larva, ito na nga. And then later on ay uh, magiging salagubang. So pagka nakakita kayo dito sa inyong uh, halamanan, halimbawa ng salagubang, buhay man yan o patay, i-assume nyo na, nyo na na magkakaroon kayo or meron na kayong grubs sa inyong uh, lupa. So paano ba natin sila pupuksain? Well, uh, meron po nabibiling mga pesticide sa online shops natin, halimbawa, or mga agricultural stores. Yung pesticide kasi, specifically yan para sa mga peste sa lupa. But uh, ang problema doon sa mga pesticide sa lupa, pati yung mga bulate na maganda para sa lupa natin ay kasama din sa mamamatay. So pati din yung mga uh, good uh, bacteria pwedeng ma- madamay.
Ang isa sa sinasabing mabisa na pesticide pampatay ng grubs ay neem oil. So yung neem oil, ihahalo mo lang siya sa tubig at ididilig sa inyong lupa at uh, kaya niya nang patayin itong uh, grubs. At uh, pag nag-research ka, meron pang isang sinasabi, yung milky spores. Although hindi available sa atin yan, yung milky spores na yan, milky spores, ano po, nakakabulol. <laughs> So sa pareho ko naman na container gardening, uh, hindi ako normally nag uh, uh, didilig ng pesticides sa lupa. Ang ginagawa ko lang po dito ay uh, nagso-soil solarization. Yung bang ibinibilad ko siya sa araw, sa panahon ng uh, tag-araw, para mamatay yung kanyang mga uh, bakterya, yung kanyang mga fungus. Pero sabi ko nga, bago magtag-ulan yan, uh, nag-uumpisa ng mangitlog eh, yung mga salagubang. So hindi rin natin maiiwasan. Ang uh, pinakasolusyon ko na lang dito, ayan, ay uh, medyo maging matalas ang mata pagka tayo ay uh, gumagamit ng lupa. Titingnan muna natin kung meron mga buhay, may mga gumagalaw na pareho nito. Ayan. So nakita ko nga ito. Kung hindi ko ito nakita, ay uh, nako, edi siguro mga after three four days ay uh, patay na yung kamatis na napaglagyan ko sa kanila. Meron nagsasabi na maganda raw ito para tumulong makompost ang lupa. O tama po yun pagka walang tanim na halaman. Pero pagka may tanim na halaman ang iyong lupa, ay asahan mo, mamamatay ang halaman mo dahil kinakain nito ang uh, ugat. So kung halimbawa uh, gusto mong mapabilis ang compost, dahil kumakain nga siya ng uh, mga ugat ng halaman, ano po, uh, buhay o patay man yan, siguro pinakamaganda ilagay siya sa inyong composting area or composting bin, kagaya ng gagawin ko ngayon. Ito yung aking composting bin. Ayan, ito yung takip niya, uh, batya. Nasira na kasi yung takip nitong aking malaking container. So nandyan yung aking mga binubulok. Mga halo-halo yan, damo na tumutubo dito sa aking uh, garden, pati mga pinagtabasan ng gulay, at ilalagay ko dito itong mga grubs na ito. Yan. So yan, laklakin nyo lahat ng makikita nyo dyan na pwede nyo kainin, katakot-takot ang nandyan. Maraming nandyan, no? So magsasawa kayo kakalaklak niyan. Tulungan nyo ako i-compost itong mga damo na yan, pati mga pinagbalatan ng uh, gulay.
So isang solusyon yan para uh, mapakinabangan natin yung uh, mga grubs. Isa pang uh, remedyo, outrightly patayin sila. Ano po, uh, tapakan o kaya itapon sa malayo. Yung bang malayo na lugar na uh, walang mga tanim na pwedeng sirain. So halimbawa, yung katabi mong lote, mga damuhan yan, ano, pwede mo silang ihagis doon. Pero wag mo itahagis pag halimbawa may mga tanim ang iyong kapitbahay dahil baka yun naman ang uh, sirain ng mga grubs. Ito pong grubs, peste yan. Peste sa halaman na dapat nating uh, alisin talaga, matanggal. At ang senyales nga niya pag nakakita ka na ng salagubang. Well, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat po sa panonood. Yan po ang ating video tungkol sa pesteng grub na sumisira sa halaman. Maraming salamat sa panonood at magkita-kita tayo sa iba pang mga videos ni Late Grower. Bye-bye!